Wala naman nagsasalita against ninyo eh. Naglipatan na kayo lahat eh. P D P, walang naiwan.
Mm.
So, I don't, baski mag-isa ako, even if I stand alone,
Mm.
whether it is really nagustuhan ng tao o hindi, in a democracy, there must be dissent.
Mm. Mm.
Without dissent, there is no democracy.
Mm.
If you are not allowed to disagree, there is no democracy, period.
Mm.
Baski anong political science pag-aralan mo dyan.
Na under sa iyong party, is it because takot sila na mawala ng project?
O wala mang project.
Ah, oo.
Sweldo lang sila. So para silang sweldado lang nakaupo doon.
Mm.
Wala silang maibigay doon sa constituency first district.
Oo. Oo.
Uh, Mayor, eskwelahan, Mayor, uh, ay congressman, eskwelahan, uh, congressman, uh, uh, yung tubig namin dito.
Mm. Mm. Mm.
Hindi ka makahingi doon. Kaya ang nagkocontrol, itong mag-isang speaker.
Mm. So it's not really loyalty, it's just for convenience.
No.
Mm. So yung sinabi mong you cannot rule without yung prinsipyo, yung sa iyo ngayon, prinsipyo.
Uh,
Merong wala, meron o wala, you have to stand on your va- values.
ako nakaintindi ako. Yung lahat ng P D P, wala nang naiwan eh.
Mm.
Except yung anak ko, pati I think Ungab. Kasi kapartido ko dito eh.
Mm. Mm.
Ang talagang nagpaiwan. Dalawa, tatlo.
Mm.
Marami kaming P D P noon, lalo nang naging presidente ako.
one hundred twenty.
Ah, lahat naglipatan ng P D P. Ang P D P noon wala ni isang membro.
<laughs> Oh.
Si Senator Pimentel, ako pati, kukunti lang kami. Hindi mo, hindi kami mag-abot ng isang, is, isang daan.
Mm.
Kung na-presidente ako, lipatan lahat dito kay presidente na, oh, maraming P D P.
Oh. Oh.
Ganon, ngayon, hindi na ako presidente, may bago na. Mga Marcos na, Romualdez, magpipinsan yan eh.
Lipatan naman. Mm.
Oh, si Romualdez, pinsan niya si, kasi ang nanay niya, Romualdez man, si Imelda.
Marcos. Mm.